Hello, hello po mga kapusa, katokayo, Dabber Cats at sa lahat po ng mahilig sa cat. Yan. Tagal-tagal po natin hindi nakapag-vlogs dahil busy-busy talaga at uh, nakauwi ako sa Pilipinas, medyo busy pa din. So, andito tayo balik sa Canada at yan yung mga cat natin, si Sir Prince pa rin, si Miss Mabi ayon, at saka si Miss Peachy at saka si Fiona. Yan na lang yung mga cats natin. So, today, pag-uusapan natin is kung paano alagaan ang mga, uh, mga kitten para maging healthy sila at uh, malusog. I mean, malusog at healthy yon. Parehas din pala. So, napaka-importante na mga tips ang bibigay ko sa inyo para, para maganda yung paglaki nila at uh, healthy. At uh, mapokus po natin ang ating mga kitten. Pati rin yung pag-aalaga dun sa mama cat. So, pag-uusapan natin yun today and just watch the whole video. Heto muna po si Miss Fiona. Yan. Pangalawang litter na niya yan. Pangalawang panganganak niya. So, dalawa, isang marble at saka isang uh, golden shade na parang, parang may kalit, kaliko kasi may pagka-orange yan. Mga anak ni Miss Fiona yan. Ayan. Napakabait nito. Magaling tong mag-alaga ng baby eh. So, number one na uh, lagi natin titingnan is kung malusog ba yung baby, nakakadede ba, is ayan. Check natin yung ating mga kitten. Ayan, kung nakabuka na yung mata nila in one week. Usually one week, five to one week nakabukas na yung mata nila. Ayan. So yan, oh, makita nyo mga butchog. Ito lalaki. Tapos ito naman, babae. Si kamukha niyang golden shade. Ayan, kamukha niya, butchog din. Yan, oh, ang ganda ng mata niya. So, Scottish Fold. At saka, <laughs> may pagkahalong exotic kamukha ni, ni Sir Prince. Ayan. So, dalawa lang kasi sila. Kaya napopokus sa pagdede. So, laging titignan kung mabigat ba yung mga kitten, kung uh, nakabukas na yung mata, kung nakasara naman, i-check nyo, baka may nana na yung mata niya, kaya kailangan linisin. Tapos, two weeks, yan, kaka two weeks lang nila, kaya na-deworm na. So, i-deworm pag two weeks, pati yung mama cat, si Miss Fiona is na-deworm na. So, pangalawa is laging malinis yung kanilang pads, yung kanilang box, ayan. Para iwas sa mga skin problem, mga ringworm, ganyan, infection. So, napaka-importante nun. Yan. So, so sabi ko nga, Kailangan, dapat malinis lagi. Pati yung litter box ni Mama Cat, dapat malinis yan, yung lugar niya. Pangatlo sa mga kitten para maging healthy is, pagka two weeks nila is deworm na, fourth week. Pagka fourth week, deworm na naman. So, pang six weeks, deworm ulit, at pang eight weeks, deworm. Hanggang twelve weeks bago sila mai-rehome o mawalay dun sa mami nila. Dapat naka-deworm yung mga yan. Tapos yung vaccine is pagka twelve weeks, vaccine na yan. Dito sa Canada nga, pagka eight weeks pa lang is first vaccine na eh, dun sa three in one. Pinapavaccine ko na sila bago ko sila i-rehome ng two weeks. Ayan. Tapos two weeks pa lang rin i-rehome ko na sila para maalaga ang mabuti. Ayan o, lalaki nila, two weeks pa lang. So, next naman is yung pag-aalaga sa Mama Cat. So, make sure na malusog yung Mama Cat natin. Make sure, ayan o, mataba bago natin. Uh, pagkatapos niyang manganak, make sure na masustansya yung pagkain niya. So, sa akin, mga, yung pinapakain ko sa kanya is kitten food pa rin. Mula pagkabuntis niya hanggang manganak, kitten food para malusog yung baby at magatas. At syempre, yung vitamins nitong si Mama Cat. So, first, so number one is make sure na malusog si Mama Cat. Yan, walang sakit. Tapos, yung pinapakain is very nutritious para maging healthy din yung mga kitten. So, kitten food ang pinapakain ko. So, second din is, i-deworm si Mama Cat kasabay ng mga kitten pagka two weeks para iwas sa bulate. Yan, para maging healthy. Walang, wala sila maging sakit. Tapos, kung pwede, kung pwede, ah, uh, before sila manganak, din, dinidetics ko na yung, yung mga, ano, mga Mama Cat para kung may mga kuto, may mga ano yung mga, mga nanay is hindi na ma- mahawaan yung mga kitten. At pang third naman is pinapakain ko ng wet food. So aside from sa dry food, lagi nakababay ng, nakababad ng dry food eh. Ngayon, wet food, ayan. So wet food, dinadagdagan ko ng water, ng moringa powder, at saka ng uh, fish oil, ganyan, yung mga pampagatas para marami siyang i-produce na gatas para sa mga kitten. So, napakasimple lang. Ayan. Lagi siyang dapat may access sa pagkain. At yung malinis na water. Yan. Napaka-importante na malinis ang water at yung kanyang wet food. Ayan o, kita naman yung mga kitten, o, two weeks ang, ang bibilog. So, ganyan lang. Napaka-easy.
Para maging healthy yung mga kitten at yung mama cat. Ayan o, oh, ang taba ni, ni Miss uh, Fiona, kahit na nanganak na parang buntis pa din. Ang pinaka-last para healthy ang ating mga cat is yan. Malinis yung kanilang space. Ayan. Lalo na yung litter box kasi litter box dyan nag-uumpisa yung mga bacteria, mga virus dyan, pag nagtai sila, yung dumi. So, para maiwasan ang infection at sakit is da- dapat laging malinis yung space nila. At isang napaka-importante din na ano is, pag nanganak sila is hinihiwalay ko. May sarili silang room. Kasi ayoko yung um, naiistorbo sila pag nagpapadede or pag pinapakain is nakakapag-focus sila kasi may sarili silang space, walang nakikipag-agawan, walang nang-aaway. Yan. Kaya may sarili-sarili silang kwarto pag nanganak. Yan. Para si Mama Cat, hindi na istorbo. Hindi siya payat, walang kaagaw, focus sa food. Yan. So, kasi minsan nag-aaway-away yung mga yan, eh, territorial pag nanganak, masyadong aggressive, inaaway yung ibang cat. Kaya pag nanganak, ganyan. Pag tapos na siya nanganak at malalaki ng kitten, pinapakawalan na dito sa room nila. Ayan. So, eto yung room nila. So, da, bali ilang room itong ano natin. Dun si Miss Mabi, dito si Chichi. Kasi tapos na na-stud si Chichi, so dyan siya. Ngayon, eto naman. So, lagi natin tandaan na mas magandang may space sila. Hiwalay sa ibang cats. Para hindi sila naistorbo, hindi sila nakikipag-agawan sa food, mapokus natin sila sa mga vitamins, yan. Tsaka minsan pag may male ka, hahabulin pa rin yan eh. Yung ay- ayaw na istorbo. So, I hope may natutunan kayo sa ating vlog ngayon, yung ating mga tips. At sana kung may, yung mga kitten nyo is lumaking healthy at walang maging problema. If ever may concern is, comment down below. And um, like and share po yung ating video. And thank you for watching and ingat po lagi. Bye-bye!